So hi guys, ngayon welcome sa panibago nating video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, mapapansin niyo yung mga bougainvillea natin. Kasi guys, ipapakita ko sa inyo yung mga available ngayon kasi nga magdi-deliver kami sa Parañaque. So yung mga gustong sumabay guys, para hindi lang nag-iisa si Sir Edwin. Ayan. Kasi uh, mag-isa lang kasi ni Sir na di-deliver namin sa Parañaque. So yung mga gustong sumabay para may kahati si Sir dun sa trucking. Ayan, nag-message kayo guys para mas makatipid kayo or mas maka ano, mas maliit yung babayaran niya sa trucking. Ayan, papakita ko sa inyo guys yung mga available. Ayan, yung mga ganyan. Nasa plant box. Pati yung mga yung mga maliliit kasi doon guys, papakita ko din sa inyo. Then kasi hindi pa sila available, itong mga nandito pa lang. Ayan o. Oh. Yung may mga gusto dito guys, ayan. Mag-message lang kayo. Yung iba kasi dito guys, may mga naka-reserve na. Medyo marami-rami na naka-reserve dito. Ayan, pero ito guys, itong mga pinapakita ko hindi pa. Ay hindi, ito. Nakuha na pa ito ni sir. Hindi ito pwede. <laughs> Ito, ito, ito. Ayan. Ito yung mga available. Ayan o. Ayan. Ayan. Kung ako sa inyo guys, ah, uh, kumuha na kayo ngayon habang tag-ulan pa kasi pag ganitong tag-ulan, ayan o. Hindi pa, hindi man ganun karami ang bulaklak nila, pero pagdating ng tag-init guys, punong-puno to. Ayan o. Alam yan guys ng mga lagi nanonood sa akin. Ayan. Ayan. At saka talaga kaya lang talaga ako nag-post ngayon dito para may kasabay si sir. Kasi kung tutuusin, itong mga to, mas maganda magbenta pag tag-init kasi punong-puno to ng bulaklak. Ayan o. Ito guys, oh, pasanga na sila. Basta may mga bulaklak na. Oo, papakita ko din yon. Parang short video lang to guys. Ma, siguro mga ilang minutes lang to. Ayan o. Papakita ko lang itong mga, ito, Roma to guys. Ayan o, Roma variegated. Mga ganda na yung mga puno. Ito naman yung flame sa fire opal natin. Ayan. Bago pa lang siya guys, ano. Kakapal na to. Paumpisa na. Ay, ay mag-focus. Ang dami lumalabas na talbos. Sipag pa man din mamulaklak nito. Ayan, mas marami pa tayo dito. Ito. Ayan, may dalawang puno sa isang paso. Ayan. Tapos ito. Alam ko guys, ito bagong variety lang to ni mama. Hindi ko alam kung ano pangalan nito. Ayan o. Ang ganda ng mga rootstock niya. Yung mga interesado dyan guys, mag-message kayo. Lahat ng madadaanan sa Parañaque or sa mismong Parañaque kayo. Ayan, mag-message kayo guys yung mga, may mga magustuhan. Ayan, ito rin o.
Ayan. Iba-ibang kulay to guys. Kaya ito, may mga maliliit din tayo. Ayan o. Oh. Ito kasi bagong trim to guys yo. Bagong trim to kaya ganyan yung itsura niya. Ito naman guys, ito naka-reserve na to. Yan ay malaking puno na yan, naka-reserve na yan pati to. Ayan, ang daming bulaklak. Naka-reserve na to guys. Yung iba kasi talaga nagpapa-reserve na sila para kung sakaling pupunta sila dito sa Zambales, pipick upin na lang nila ganun. Ayan, meron pa dito isa pa naka-reserve na din to. Kaso hindi to kasama sa delivery guys sa ano, sa Parañaque. Ayan. Kasi sa ano to? Sa Pasig ba to? Pasay. Hindi ko na maalala guys. Pero ang alam ko kasi pipick upin to dito. Ayan o. Ito guys, eight colors yan. Hindi pa namumulaklak lang yung iba. eight colors yan. Pati to, eight colors din to. Ito na, itong dalawa na to, eight colors, eight colors. Ayan. Kung mapapansin nyo, dahon pa lang, iba-iba na talaga yung itsura niya. Ayan. Yung iba guys, mas uh, namimili sila ngayon kasi mas marami mapagpipilian ngayong tag-ulan kasi marami <laughs> kaming available. Ang problema lang, syempre, walang bulaklak. Pero kasi sila guys, alam naman nila pagdating ng tag-init, mamumulaklak din sila. Kaya ngayon na sila namimili para mas marami sila mapagpilian. Ayan. Ayan pa. Oh. Ayan. Kung naalala nyo yung post ko guys, mga March yata yon, yung mga naggawa din na kami ng ganito. Nasa plant box, punong-puno sila ng bulaklak. Ayan, ito guys, single lang to. Magic Ice Cream. Ayan oh. Super ganda ng bulaklak na Magic Ice Cream. Wala lang siya bulaklak ngayon. <laughs> Ano pa dito, ayan. Ayan siya guys, oh. Ito, titriman na din to eh. Pagka wala nakakuha dito guys, titriman na to para mas kumapal sila. Kasi palabas na yung bulaklak na guys eh. Pag ganito, hindi po na namin sila pinapabulaklak. Pakapalin na namin. Pero pag kami nagkagusto, eh, bye-bye. Bye-bye sa kanya. <laughs> Ito pa. Ayan guys, kahit na makakuha lang kayo ng isa o dalawang piraso, ayan. Malaking tulong na yon para hindi lang mabigatan si Sir Edwin sa tracking. Ayun. And then, sa may may gusto nito guys, ayan, maraming kulay ito. Iba-iba. Ayan, ito pa. Ayan. Ito. Ayan guys, puno pa lang. Ayan, oh. Sold na kayo. Ayan. Tapos may mga papakita pa ako dun sa sa kabila. So ayan guys, papakita ko lang yung di-deliver namin. Ayan, i-deliver namin to sa Balanga Bataan. Ayan, sa Lunes. Sa Lunes to guys. Pati to. Ayan, i-deliver na namin sila. Ang dami ng bulaklak ng ano ngayon, no. Sakura Belica, no. Palabas, saktong-sakto pagkuha ni ma'am. Ang dami ng bulaklak kahit na ngayon tag-ulan.
Ayan, ito Sakura Belican din to. Ayan, bagong ano ni Mama para may kapalit yun. <laughs> Ito yung bago niyang gawa. Hindi pa siya ganun kayabong. Ayan, pinapabayaan pa ni Mama mag-wild para humaba-haba yung mga sanga. Ayan. As ito rin, kay Ma'am Jeffra din to. I-deliver namin sa Lunes. Kasama din to. Ayan. Ito, request lang to ni Ma'am. Sinad-, uh, pinasadya na tong ipagrap. Gusto niya solo lang na Sakura Belican dito. Ayan. Kasi ang ganda pa ng puno niya. Oh. So dito, meron pa dito. Ayan, may mga nadala na kasi ako dito eh. Nilalagay ko na sila sa silong. Ayan. Kasi nga tag-ulan na, para at least kahit paano may mga bulaklak sila. Ayan. Ano yung gusto nito guys, ayun, puno pa lang. Ito hindi ko alam kung P P T to o hindi. Kung Pink Panther Taiwan din. Pero sabi ni Mama parang hindi daw eh. Parang iba daw ang variety nito. Hindi daw P P T. Ayan, ito pa. Ito alam ko salmon to. Ayan guys. Kung hindi to salmon, Wahidalicia. <laughs> Hindi ko sigurado. Magkakamukha kasi sila. Ayan, yung may gusto dyan guys. Ayan, ito medyo mga malalaki na to. Mga five feet na to or four. Ayan. Mas makakapal naman to guys ng di hamak kung gusto niya to. Ayan o. Ayan. Ito mga to. Ito bago lang to. Kaya ganito pa lang siya kakapal. Kung mapansin nyo naman, ayan. Tinatalbosan pa yan ni Mama. Ayan. Ito. So ayun guys, yung may mga gustong sumabay, yung mga gustong magpa-deliver din sa Parañaque or lahat na madadaanan sa Parañaque, mag-message lang kayo guys. Maglalagay ako ng cellphone number dyan sa ano, Facebook. So yun guys, bye bye. Kita-kits ulit.